Onsay capital city ng Canada? Kana. Then five seconds. Onsay capital city sa India? Five. New Delhi. Four. Hello. New Delhi. New Delhi. New Delhi. Capital city sa ano? Capital, capital city sa India ay New Delhi. So 100 pesos para ni sa mga eskwelahan? Salos. Salos. mong year? Grade 12. 5 seconds, 5 uh, seconds, para sa one hundred. In 5 seconds, para sa one hundred. Metallic symbol sa iron. Five, four, three. <laughs> What's chance. Say chance. In 5 seconds. On say metallic symbol of iron. Iron. Napa-nap ng So, bibilin ko kubangan nako. Napa-nap ng sila. Give chance. Give chance. In 5 seconds. On say metallic symbol of gold. Gold. EU, EU, EU alam na metallic symbol sa gold in 145 seconds on metallic symbol of silver 3, 2, 1.

Halo, hello, uh. New Delhi. Oh. Capital, oh. City ay, ay, capital city Five, hello, kita hello, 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 100, 100 hello, Capital city sa hello, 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 Jepang hello, 5 hello, hello, no? hello, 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 Jepang Jepang Jepang